Pinakamatinding lindol na tatama sa NCR malapit ng maganap. Higit 50,000 ang maaaring masawi sa Pilipinas. Kamakailan lamang, isang malakas na lindol na may lakas na magnitude 7.7 ang tumama sa Myanmar. Nagdulot ito ng matinding pinsala at pagkawasak ng mga gusali sa maraming bahagi ng bansa. Ayon sa mga ulat, mahigit 1,600 katao na ang kumpirmadong nasawi habang libo-libo ang sugatan at nawawala. Sa nangyaring matinding lindol sa kalapit nating bansa, hindi kaya't indikasyon na ito na malapit na ring gumalaw at gumuho ang naturang The Big One ng Pilipinas? Yan ang ating aalamin. Sa Myanmar, patuloy pa rin ang rescue operations sa mga gumuhong estruktura kung saan ang mga rescuers ay nagsusumikap na sagipin ang mga nakulong sa ilalim ng debris. Natukoy ang epicenter ng lindol sa rehiyon ng Shan State, isang lugar na may kasaysayan ng malalakas na lindol, ngunit ang lakas ng pagyanig ngayong taon ay nakakagulat pa rin para sa maraming eksperto. Ang Myanmar ay bahagi ng Ring of Fire, isang zona ng matinding seismic activity na bumabalot sa Pacific Ocean at siyang dahilan ng karamihan sa mga lindol at pagsabog ng bulkan sa buong mundo. Sa epekto ng lindol sa Myanmar, maraming bansa, kabilang ang Pilipinas, ang nagpadala ng humanitarian aid at rescue teams upang tumulong sa mga apektadong lugar. Gayunpaman, kasabay ng malagim na pangyayaring ito, isang tanong ang lumitaw: maaari bang mangyari ang ganito kalakas na lindol sa Pilipinas? Ang The Big One sa Pilipinas. Matagal nang pinag-uusapan ang tinatawag na The Big One, isang napakalakas na lindol na maaaring tumama sa West Valley Fault, isang malaking fault line na dumadaan mula Calamba, Laguna hanggang Bulacan. Ayon sa PHIVOLCS, kung sakaling gumalaw ang fault na ito, maaaring umabot sa magnitude 7.2 hanggang 7.6 ang lakas ng pagyanig na makapagdudulot ng napakalaking pinsala sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Ayon pa sa mga eksperto, kapag naganap ang The Big One, posibleng umabot sa 50,000 katao ang masawi at milyon-milyong iba pa ang mawawala ng tirahan. Ang mga lungsod ng Muntinlupa, Taguig, Makati, Quezon City at Pasig ang direktang maaapektuhan dahil nasa ibabaw mismo sila ng fault line. Ang mga lumang gusali, flyovers at iba pang infrastrukturang hindi handa sa matinding pagyanig ay tiyak na guguho na magreresulta sa malaking bilang ng casualties at napakalaking damage sa ekonomiya ng bansa. Ang West Valley Fault ay isang active fault na nangangahulugang may kakayahan itong gumalaw anumang oras. Huling beses itong gumalaw mahigit 360 years ago at ayon sa historical data, tuwing 400 at 600 taon ito muling lumilindol. Kung pagbabatayan ang cycle nito, maaaring nasa loob na tayo ng time window kung kailan maaaring mangyari ang isang malaking pagyanig anumang oras. Historical earthquakes sa Pilipinas, malalakas na pagyanig noon at ngayon. Sa tala ng US Geological Survey, USGS at PHIVOLCS, tatlong magnitude 8 na lindol ang naitala sa Pilipinas mula noong 1990s at lahat ng ito ay naganap sa Mindanao. Narito ang ilan sa mga pinakamalalakas na lindol sa ating kasaysayan.
December 2, 2023, magnitude 7.6 sa Hinatuan, Surigao del Sur. Sa ganap na 10:23 p.m. noong Disyembre 2, 2023, isang napakalakas na magnitude 7.6 na lindol ang tumama sa northeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ramdam ang matinding pagyanig sa buong Caraga Region na nagdulot ng malalaking bitak sa mga kalsada, tulay at gusali. Dahil sa tindi ng lindol, maraming residente ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan, lalo na nang maglabas ng tsunami warning ang PHIVOLCS. Ilang oras matapos ang lindol, tinanggal ang babala pero naiwan ang matinding pinsala. Maraming bahay ang nawasak, ilang bayan ang nawala ng kuryente at daan-daan ang iniulat na sugatan. July 11, 2024, magnitude 7.1, Sultan Kudarat. Eksaktong 12:47 a.m. noong Hulyo 11, 2024, isang magnitude 7.1 na lindol ang tumama sa kanluran ng Sultan Kudarat. Dahil sa malalim ang pinagmulan nito, naramdaman ang pagyanig hindi lang sa Mindanao kundi pati sa ilang bahagi ng Visayas. Maraming gusali at bahay ang nagkaroon ng malalaking bitak at ilang estruktura ang tuluyang bumagsak. Kasabay nito, nagkaroon ng power outage sa ilang bahagi ng Maguindanao, South Cotabato at Sultan Kudarat, dahilan upang mahirapan ang komunikasyon at rescue operations. Matapos ang lindol, agad na nagkagulo ang mga tao at marami ang lumabas sa kanilang bahay dala ng takot. Ilang kumpirmadong patay at maraming sugatan ang naiulat. August 3, 2024, magnitude 7 sa Bislig, Surigao del Sur. 3 linggo lang matapos ang lindol sa Sultan Kudarat, muling niyanig ng magnitude 7 na lindol ang Mindanao noong Agosto 3, 2024. Ang epicenter nito ay matatagpuan sa silangan ng Bislig, Surigao del Sur, pero ramdam ang pagyanig hanggang sa Davao at ilang bahagi ng Visayas. Maraming gusali, kabilang na ang ilang paaralan, ang napinsala, dahilan upang ipagpaliban ang pasukan sa ilang lugar. Nagdulot din ito ng landslides sa mga bulubunduking bahagi, dahilan upang mahirapan ang search and rescue operations. July 16, 1990, magnitude 7.7, Luzon earthquake. Isa sa pinakamatinding lindol sa kasaysayan ng Pilipinas, ang magnitude 7.7 na lindol noong Hulyo 16, 1990 na tumama sa Nueva Ecija at nagdulot ng matinding pinsala sa buong Luzon. Sa Baguio City, halos isang linggo bago nakarating ang tulong dahil sa landslides na bumara sa mga daanan. Isa sa pinaka nakapanlulumong insidente ang pagbagsak ng Hyatt Terraces Hotel na kumitil sa buhay ng hindi bababa sa 80 katao. Sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, bumagsak ang gusali ng Christian College of the Philippines habang may klase, dahilan upang mamatay ang 154 estudyante at guro. Samantala, sa Dagupan City, naranasan ang tinatawag na liquefaction kung saan lumubog ang ilang gusali sa malambot na lupa na nagdulot ng matinding pagkawasak at nagresulta sa 17 pagkamatay. Sa La Union, halos 32 katao ang nasawi matapos gumuho ang ilang gusali at lumang simbahan. Sa kabuuan, umabot sa 1,600 21 katao ang namatay at mahigit 3,500 ang sugatan. Kapansin-pansin na wala pang magnitude 8 na lindol sa loob ng nakaraang 40 taon sa bansa. Subalit ang hindi paggalaw ng West Valley Fault sa mahabang panahon ay maaaring mangahulugan na ito ay nag-iipon ng enerhiya at kapag ito'y pumutok, maaaring magdulot ito ng pinakamalakas na lindol na naranasan sa Metro Manila. Bakit delikado ang Metro Manila sa The Big One? Ang Metro Manila ay sobrang densely populated na may halos 15 milyong tao sa isang rehiyon. Maraming lumang gusali at infrastruktura ang hindi idinisenyo para sa isang magnitude 7 na lindol. Kaya kung tatama ang The Big One, maaaring magresulta ito sa pagguho ng maraming gusali sa mga lungsod na malapit sa fault line, matinding sunog dahil sa pagkasira ng gas pipelines at electrical lines, landslides sa mga matatarik na lugar sa Antipolo, Marikina at Rizal, tsunami threats kung ang epicenter ay nasa baybayin ng Luzon, at panghuli, pagkaantala sa transportation dahil sa pagbagsak ng mga tulay at flyovers. Ayon sa PHIVOLCS, kung hindi paghahandaan ang ganitong sakuna, maaaring mas lumala pa ang epekto nito. Kaya mahalaga ang disaster preparedness. Kailangan nating malaman ang duck, cover, hold drills, alamin ang mga ligtas na evacuation sites, at tiyakin na ang ating mga tahanan ay may sapat na supply ng emergency kits. Ang lindol sa Myanmar ay isa na namang paalala sa atin na ang The Big One ay hindi isang kathang-isip, kundi isang realidad na maaaring maganap sa ating bansa. Habang hindi natin tiyak kung kailan ito tatama, ang pinakamainam nating gawin ay maghanda. Huwag tayong maging kampante, alamin ang ating mga hakbang sa emergency, siguraduhin na ang ating mga tahanan at komunidad ay may sapat na proteksyon. Ang tanong ngayon, handa ka na ba kapag nangyari ang pinakamalalang lindol sa Pilipinas? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.